The Zamboanga City Jamborette Calendar Year 2024. Jamborette dahil limited ang area o ang lugar. Isa sa mga participants ang aking apo na babae na napabilang sa Senior Boy Scout, Tumaga National High School. Ito ang aking napagmasdan nang ako'y magsadya sa lugar, alas 10 ng umaga, December 12, 2024. Nawala ang kanilang pananabik dahil sa balita na hindi maitutuloy ang Boy Scout activities sa lugar. Dahil sa isang insidente sa pagkakuryente ng iilang Senior Boy Scout sa pagbuhat ng isang canopy at bumangga sa live wire, nag-spark at pumutok. Marami ang nasugatan at tatlo ang binawian ng buhay sa ospital. Tatlong tao ang aking napagtanungan na sa oras ng insidente walang ambulance na naka-standby sa lugar bilang standard operating procedure sa isang major event na sinasalihan ng mga pangpublikong paaralan sakop ng Zamboanga City. Maliban dito, mayroong mga Junior Boy Scout participant ang mga mag-aaral na nasa elementarya at ating nakikita ang mga ito na kailangan din ang safety precaution sa electricity or kuryente na naging sanhi ng trahedya. Ang Tubaga National High School dumating sa Abong-Abong Freedom Park around more or less 2 o'clock sa hapon, December 11, 2024. At marami na ang mga participant sa lugar galing sa iba't ibang paaralan.
Dahil nakapag-seminar ako sa COST, Construction Officer Safety Training, ang motto ng aming grupo ay "Eliminate the hazard if cannot be eradicated."
Kung nakabalot ang nakatiwangwang na live wire, walang trahedya sanhi ng electricity power. Nakikita natin ang mga magulang kung gaano sila nag-alala sa kanilang mga anak. Dahil mga Junior Boy Scout pa ang mga ito, mag-aaral sa elementarya.
At makikita natin ang pinangyarihan ng insidente. Ang canopy na kulay blue ang binuhat ng mga Senior Boy Scout at bumangga sa nakatiwangwang na live wire, at iyon ang dahilan ng trahedya. Hanggang dito na lang. My deepest sympathy and condolence to the families.